Ayan, luto tayo ng ginataang gabi. Ayan. Ayan, mikos-mikos natin. At yan ay sinahugan natin ng hipon at saka alimasag. Ayan, mayroon yan alimasag. Ayan, mikos-mikos para pantay ang kanyang gata. Ayan. Ubusin na natin yung gata. Ayan. Ubusin na natin para mas lalong masarap pag maraming gata. Ayan. Yung kanyang kakang gata. Ayan, mikos-mikos natin ulit, no? Mikos-mikos ulit para yung ating gata ay magpantay. Ayan. Ayan, at malapit nang maluto. Sigurado pagkaluto nito ako ang unang kakain. At partnera natin ng pritong gigi. Ayan, malapit na. Ilutuin pa natin ng konti yung ating last na nilagay na gata. Ayan, at luto na yung ating gabi, ginataang gabi. Yan yung laing. Ayan. Ginataang gabi na masarap. Ayan, at ako ay kakain na. Ayan. Thank you so much for watching. Ayan, kain na na.